Kadi ka didi, kadi.
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Pagpasensyahan nyo na yung aking voice over ngayon dahil maingay yung aso ng aming kapitbahay. Wala tayong magagawa kundi magtiis-tiis lang, char. So guys, so ayan na yung ating mga trabahador dito sa bahay. Ayan, tinanggal na nila yung unang poste. Tapos dito naman ulit sila sa pangalawang poste. Ayan na yung ating bahay na magulo-gulohay na at giba na talaga yung bahay namin, char. Wala na talaga tayong magagawa kundi giba-giba, char. Balitaw guys, no, ayan na yung ulam namin. Piprituhin ko yan kasi lalagyan natin yan mamaya ng pakbet. Kaso lang meron pa naman pala kami doong paksiw. Kaya sabi ni Papa Udon, yung paksiw lang muna yung ating iuulam. Tapos ito yung kanyang kilawin. Tinanggalan ko na siya ng mga tinik-tinik kasi babaduyain natin yan mamaya kasi hindi na daw pwede kilawin dahil nga is hindi na siya labas ba, naka-frozen na siya doon sa ref namin. Kaya ayan, peprituhin na lang at kinain pa nga yung iba ng mga pusa dyan sa labas kasi nakalimutan ko at naiwan ko doon sa labas nung nagbaliktad ako ng aking pinirito dito sa loob ng kusina.
So, kinahaponan na nga guys, no? Ayan na naman ulit, maniningil tayo. Ayan si Alter guys, nakabihis yan siya ng pang-school kasi hindi ko nga alam na wala pala silang pasok at umaga pala lahat sila pumasok, no? Ayun, tuloy si Alter, nalitos na naman ulit sa kanyang pasok ngayon at hindi nga ako nakapag ano kanina ng aking cellphone dahil nga napaka-busy natin sa kusina, tapos may nagtatrabaho pa dito sa loob ng ating bahay, no? Kaya ayun, may nagsabi na lang ng kapitbahay namin na walang pasok nga pag ano hapon na. Kaya nakita niya kasi na nakabihis si Alter, akala niya na papasok nga si Alter. Kung hindi pa siya nagsabi sa akin, papapasukin ko talaga yan si Alter guys. Kaya ayun, si Alter hindi ko na siya pinihisan, no, at nakatulog nga sila ulit ng kanyang papa. Tapos ayan, dito na tayo sa ating video. Naniningil na tayo dito sa palengke. Siyempre hapon na naman ulit at nagkikipagkulitan na naman ulit si Alter guys diyan sa aking mga Suki Loves dito sa palengke, no? Close na talaga sila. At ngayon nila nalaman na English talking pala si Alter dahil nga is nagsasalita si Alter dyan ng English. Sabi ba naman sa akin, English talking pala yung anak mo, Ate Barbie. Kaya ayan, pinag-aanuhan tuloy siya dyan, no? <laughs> Pinagkakantyawan siya na anak daw siya ng Kano. Ayan, nag-English-English din kasi si Alter. Nalaman tuloy na ano siya, na anak ni Kano, charot. <laughs> Balitaw guys, no? Kaya ayan, nakikipagkulitan kasi si Alter. Tapos ayun, tuloy, nalaman tuloy na English talking pala yung aking anak, no? Ayan, at <laughs> nakipagkulitan na nga sa akin. At nakipamarites pa ako dyan dahil nga is tinanong nila si Alter bakit daw tinuturuan ko ng English talking. Sabi ko sa kanila, ay hindi ko tinuturuan ng English talking yan. Oy, nakanood-nood lang yan ng mga ano sa YouTube ng mga salita ng mga English. Kaya ayun, simula nang nagsalita siya, nag-English-English na siya, no? Ganyan na yung mga bata ngayon guys. Nag-i-English talking na dahil sa panonood sa ano, sa YT, no? Sa mga pinapanood kasi nila yan, doon nila nakukuha yung kanilang mga sinasabi at lumalabas doon sa kanilang bibig. Kaya ayun, nagiging English talking tuloy, no? Ayan, at napamarites muna nga ako dyan dahil nga tanong ng tanong sa akin yung aking mga tumer dyan tungkol kay Alter. At ito na nga si Alter guys, dahil may kasalanan siya sa akin, pinalo-palo niya kasi ako kanina, kaya ayan, nagtago-tago siya, no? At nagpabili siya sa akin ng ano dyan, yung ice cream, chicken, kung ano-ano pa. Hindi kasi yan kumain kanina tanghalian, kaya ayan, nagutom na. Nagpabili, binilan ko na lang siya ng manok para siya kumain at mabusog siya, no? Ayan. Tapos pagkatapos niyang kumain ng manok dyan, papabili na naman ulit siya ng ice cream. Ay naku, Alter na.
Ano-ano na lang talaga na iisipan, no? So ayan, inaantay namin dyan yung binili namin, dalawang sakong harina lang muna tayo guys. At saka may sulin pa naman kami doon sa bahay dahil nga dumaan dito sa amin yung panel ng sulin. Kaya ayun, hindi muna tayo bibili ng sulin ngayon at pauwi na nga kami ngayon doon sa aming bahay. At malaki na talaga yung ano guys, yung building dito. Ayan, ano nila, lalagyan na ng bubong. Ayan, at napakaluwang na nga ng kalsada dito. Yung ano na lang namin, yung bahay na lang namin yung natira talaga, no. Ayan, at mga kabilaan na talaga is napakaluwang na. Tapos yung aming tindahan or bahay is nasa gitna na talaga siya ng kalsada. Kaya kailangan na talagang gibain. At i-update ko kayo kung ano na yung mga natapos dito sa ating tindahan. Ayan nga, at bumili nga ako ng mga tinapay ngayon dito sa aming tindahan dahil is kunti na lang yung aking mga tinapay dyan, nakasabit-sabit, munay na lang siguro at saka dalawang balot ng sandwich. Kaya ayan, nagbili ako ng mga ibang tinapay, no, kasi baka magsawa yung ibang mga trabahador na kakabili dito sa atin ng sandwich. Bumili rin ako ng ibang klaseng tinapay. So ayan, si Papa Udo nagsisimula na yan magawa ng lumpia wrapper dahil nga naubos na yung aming lumpia. Tapos si Ate Amshi naman yung nagbabantay dito sa tindahan. Ay yung tindahan namin napakadilim na, hindi siya nagpailaw, no. Ayan lahat yung ating mga tinapay. Ayan, tagwa 100 pesos lang yung aking binili. Hindi muna ako bumili ngayon ng sandwich dahil meron pang natirang dalawang balot. Ayan yung ating binili. Yung puto na tinapay. Tapos ito kabak. At saka yung iba pang tinapay munay, 100 pesos din. Tapos yung hopya ube at saka hopya karning baboy. Yun yung aking binili ngayon dahil nga bago lahat yung tinapay nila. Kaya ayun, napabili tayo ng mga tinapay. Tapos yung mga munay o nadurog patuloy doon. Tapos ayan na nga si Pansot, siya na yung magluluto ng ano ng aming mauulam, yung pinirito kanina. Naubos na kasing kaninang tanghalian yung aming ulam na paksiw, kaya siya na yung magluto doon sa kusina ngayon ng lauoy, pakbit na may pirito. So ako kasi ayan, dami ko pang repakin dito sa ating tindahan. Tapos tingnan mo naman guys, napakagulo ngayon yung aming tindahan. Ayan, at pangatlong poste na yan dyan, malapit dyan sa pintuan ng aming bahay, no. Ayan nga, at re-repakin ko muna yung mga tinapay na mga pinambili-bili ko, tagli 5 piraso bawat isang balot. Ganyan ginagawa ko para Ay tag-isang balot talaga yung bilhin nila at mabilis maubos guys pag 5 piraso, no? So yung ating kabak ay 7 pesos, tapos yung ating munay naman ay 6 pesos. Tapos ayan, may biglang dumating na parcel kanina. Ayan na pala, dumating na yung aking laminator at pinatry ko nga kay Ate Drone B dahil hindi nga ako marunong at binabasa niya nga yung mga nakalagay at saka yung mga instruction. Kaso lang yung unang laminate ni Ate Drone B is palpakers, no? Ewan ko bakit napalpak yung paglaminate niya dyan kasi nga natupi siya. Kasya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Update update na lang tayo sa ating bagong tindahan, no? Kasi araw-araw naman yan sila nagawa. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless us all. Paki-like at paki-share ng ating video. Hanggang dito na lang. Paalam. Bye-bye. Bukas naman ulit.
Wala na pilo.
Napipilo? Kay? Kay ambot gad. What happened to? Bakit siya napiluin?
Mahinay ang kanyang andar. Oh, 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 oh.
Pilo nga niya.